Nagngangalit na sunog ang sumalubong sa mga bombero sa isang pabrika sa Parañaque. Pahirapan naman ang pag-apula sa sunog dahil sa mga nakaimbak na sapatos. Live mula sa Parañaque, nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon. Gary, ano nang sitwasyon ngayon dyan?
Ruth, hanggang sa ngayon nga, eh, patuloy pa rin yung sinasagawang uh, pag-apula ng mga bombero ng sunog na naganap nga rito sa isang pabrika dito sa Vitales, Parañaque. Alas onse trenta nga ng umaga nang sumiklab ang sunog, agad rumusponde ang mga bombero ng Barangay Vitales pero hindi nila kinaya ang bilis ng pagkalat ng apoy sa loob ng pabrika. Sarado at nakapadlock ang gate ng pabrika at wala ring tao kaya nahirapan ng Barangay Fire First Responder. Nagmula raw ang apoy sa ikalawang palapag ng pabrika at agad kumalat dahil sa mga nakaimbak na mga sapatos. Wala ding bukas na pinto at bintana na pwedeng pasukan ng mga bombero. Kaya kailangan nilang tibagin ang pader ng pabrika at wasakin ang gate para mapasok ang lugar. Gumamit na rin ng breathing apparatus ang mga bombero para mapasok ang loob ng pabrika. Ruth, hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin yung sinasagawa nga pag-apula ng mga bombero at uh, fire, fire under investigation pa rin ang sinasabi sa atin ng B F P rito, Ruth.
Gary, yan, nabanggit mo na under investigation, pero may mga nabanggit ba sila na suspetsa na posibleng pinagmulan nitong sunog?
Oo, Ruth, kanina nga araw umaga kasi may nagwe-welding dito sa katabing gusali nitong pabrika. Kaya nag nagsimula ang apoy sa may second floor. In iniisip ng mga bombero na maaaring ito yung sanhi ng pagkakaroon ng apoy pero patuloy pa rin nilang iniimbestigahan ang pangyayari, Ruth.
Isa pa, Gary, bukod dyan sa mismong pabrika, wala nang ibang gusali o bahay ba yan nakatabi na posibleng naapektuhan ng sunog?
Oh, na-contain na nila yung apoy, Ruth, dahil nga sa village nga ito at maraming mga bahay. Pero dahil sa mga firewall, wala nang nadamay pang ibang parte ng gusali at mga kapitbahay, Ruth.
Maraming salamat, Gary De Leon. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.